Maraming salamat sa pagbisita sa channel na ito, mga kaibigan. Sa video na ito, pag-uusapan natin yung mga habit ng high value na tao. Hindi natin pag-uusapan sa video na ito yung mga nagiging resulta ng pagiging high value. Instead, ang pag-uusapan natin ay yung mga ugali nila o mga gawain nila na pwede nating i-apply sa mga buhay natin. Maraming nakaka-misinterpret tungkol sa meaning ng pagiging high value na tao. Yung iba, sinasabi nila na ang tunay na high value, may mansyon, may magandang tirahan, may magandang kotse, may mga mamahaling sasakyan, may magandang pangangatawan, maraming pera, ganun-ganun. Pero hindi nila alam na resulta lang yon ng pagiging high value ng isang tao. Hindi naman kasi lahat ng taong may mga mamahaling bagay, kagaya ng mga yon, ay high value na. Kasi yung iba dyan, kaya may mga ganyan sila kasi nasanay sila sa panlalamang sa kapwa. Nasanay sila sa pagnanakaw sa kaban ng bayan. Kasi pwede ka pa rin namang maging high value kahit wala kang mamahaling sasakyan, kahit hindi masyadong marangya yung buhay mo. Basta, nasa sayo lang yung mga malalaman mo sa video na ito. Okay, simulan na natin. Isa sa mga gawain ng high value na tao, pag-aalaga sa sarili. May pagpapahalaga sila sa sarili nila. Pagdating sa pag-aalaga nila sa sarili nila, syempre hindi dyan nawawala yung disiplina. Nag-e-exercise sila, naggi-gym, kumakain ng mga masusustansyang pagkain, may skincare routine. Pero di ko naman sinasabi dito na kapag hindi mo na ginagawa yung mga yon ay wala ka ng silbi bilang tao. Siyempre, halimbawa lang yon ng pag-aalaga natin sa sarili natin. Ikaw pa rin naman kasi ang nakakakilala sa sarili mo kung paano mo alagaan yan. Basta sa pag-aalaga mo sa sarili mo, may magandang resulta na nangyayari, eh di effective yung pag-aalaga mo sa sarili mo na isa sa mga gawain ng high value na tao. Dahil yung mga high value na tao, may pagmamahal sila sa kanilang mga sarili. Ikaw, mahal mo ba yung sarili mo? Kung mahal mo, like mo tong video na ito. Next habit ng mga high value na tao, nagseset ng mga boundary. Dahil nga ang mga high value na tao ay may pagmamahal sa kanilang mga sarili, hindi lang nila inaalagaan yung sarili nila physically. Siyempre, inaalagaan din nila yung sarili nila sa paraan na hindi sila nagpapaabuso sa ibang tao. Alam nila kapag pinagtitripan na sila ng iba, alam nila kung inaabuso na ng ibang tao yung kabaitan nila. Kasi ang mga high value na tao, alam nila kung ano yung gusto at ayaw nila. Kaya kapag nakaranas sila ng treatment na hindi nila gustong maranasan galing sa ibang tao. Ipaparamdam nila sa mga taong yon na hindi nila nagugustuhan kung ano ba yung pinapakita ng mga taong yon sa kanila. Kaya ikaw, kapag nakakaranas ka ng mga pakikisama na hindi mo gustong maranasan galing sa ibang tao, dapat matuto kang mag-set ng boundaries. Ipakita mo sa kanila na hindi dapat sila lumalagpas sa limitasyon. Huwag mong hayaan yung ibang tao na gawin nila sa'yo kung ano man yung mga ayaw mo. Lagi ka bang hinihingian ng pabor ng isang tao kahit pa napapansin mo na parang wala namang bumabalik sa'yo? Baka inaabuso na niya yung kabaitan mo. Lagi ka bang iniistorbo ng isang tao kahit na busy ka? Basta mabigyan mo lang siya ng value, baka hindi na niya nirerespeto yung oras mo. Kaya kapag nakagawa na ng kapalpakan sa'yo yung isang tao at ginawa niya na naman sa pangalawang pagkakataon, protektahan mo yung sarili mo sa mga yan. Next habit ng mga high value na tao, palaging gustong matuto. Kahit alam nila sa sarili nila na matalino sila, para sa kanila hindi pa rin sapat yun para mabuhay. Maaaring mahilig silang manood ng mga informative content, mahilig silang magbasa ng mga libro, lalong-lalo na kung tungkol sa kahinaan nila, gusto pa nilang matuto para ma-overcome yung mga yon. Hindi sila kagaya ng iba na tatamad-tamad. Gustong kumain ng kumain na lang at humilata sa tabi. Ayaw gumawa ng kung ano para sa sarili nila. Dahil ang mga high value na tao, mas na-entertain sila sa mga bagay na kung saan meron silang matututuhan. Pero hindi ko naman sinasabi dito na mahirap na silang pasayahin. Siyempre, gusto rin nila yung mga bagay na masasaya. Yung mga bagay na may katatawanan. Hindi lang sila nabubuhay na dun lang talaga. Yung mga bagay kasi na kung saan may matututuhan yung isang tao, boring kasi yung mga yon eh. Pero kung ikaw na-entertain ka sa mga yon, ibig sabihin nito, gusto mo pang matuto. Mabuti na rin kung ganyan ka. Kesa naman sa kagaya ka ng ibang tao na ayaw matuto, gusto, puro lang saya. Hindi naman pa pwede yun, di ba? Next habit ng mga high value na tao, may tiwala sa kanilang sarili. Kapag meron silang goal, meron silang plano, meron silang gustong gawin, hindi man sila sigurado kung magtatagumpay, gagawin at gagawin pa rin nila. Susubukan at susubukan pa rin nila kasi may tiwala sila sa sarili nila. Pero hindi naman porket may tiwala sila sa sarili nila ay 100% makukuha na nila kung ano yung plano nila sa buhay. May mga pagkakataon na nabibigo din sila, nagfe-fail din. Pero ang kagandahan nun, may tiwala pa rin sila sa kanilang mga sarili. Hindi sumasama yung loob nila. May mga pagkakataon na nare-reject din sila sa isang trabaho, nare-reject din sila sa isang business, pero hindi sila nagkakaroon ng sama ng loob. Dahil kadikit ng pagtitiwala sa kanilang sarili ang pagrespeto sa desisyon ng isang tao. Next habit ng mga high-value person, Mabuting tao sila. Ang mga high value na tao ay mabubuti. Hindi sila nanlalamang ng kapwa nila, hindi sila nanlalait, hindi sila nanguhusga. Kaya kung meron ka mang kakilala na maraming pera, may mga mamahaling sasakyan, pero nanlalamang naman ng kapwa, hindi high value yan. Isa pa ang mga high value na tao, hindi sila mayayabang, hindi sila gumagawa ng mga bagay na ikakainggit ng ibang tao, kahit pa may naiinggit sa kanila. Dahil ang mga high value na tao, tahimik lang sa kung ano man yung nakukuha nilang blessing. O kaya ginagawa nilang inspirasyon yung sarili nila para ma-inspire yung ibang tao. Next habit ng high value na tao, meron silang maayos na communication skill. Marunong silang magbasa ng sitwasyon, marunong silang magbasa ng ugali ng isang tao. Alam nila kung nakakasakit na sila at ayaw nila nun. At hindi lang sila marunong mag-adjust sa ugali o sa nararamdaman ng isang tao. Alam din nila kung paano i-express yung nararamdaman nila. Alam din nila kung anong klaseng emosyon yung dapat nilang ilabas depende sa ugali ng isang tao. Dahil ang mga high value na tao ay may maayos na communication skill, alam nila kung papaano iparating sa ibang tao kung ano man yung nararamdaman nila para magkaroon ng maayos na komunikasyon sa bawat isa. Hindi sila basta-basta tumatahimik na lang. I-express nila kung ano man yung nararamdaman nila nang hindi nakakasakit ng ibang tao. Hindi sila kagaya ng ibang tao na basta-basta na lang nagiging expressive sa emotion nila at bahala na kung merong masaktan na ibang tao. Yun yung mga habit ng mga high value person na malalaman mo sa video na ito. Natuwa ka ba sa video natin ngayon, kaibigan? Kung natuwa ka, like mo naman. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ano pang hinihintay mo? Subscribe to this channel dahil marami pa tayong pag-uusapan para magkaroon ng maayos na komunikasyon sa isang tao. Gusto mo bang malaman kung paano gumaling sa pakikipag-usap? Panoorin mo yung thumbnail na lalabas sa end screen ng video na ito. Nandyan lang yan. Pagka-click mo, mapapanood mo na.